Nagsimula ang episode kay Eugene na nasa kalagitnaan ng misyon para bawiin mula kay Vincent ang natitirang artifact na tinatawag na Shadow Sword o Conjuring Blade. May kapangyarihan ito na magbigay ng lakas at kapangyarihan sa nilalang na may hawak nito. Pinadala siya ni Jericho sa mansyon ni Don Paquito dahil ang inaatake lang daw ni Vincent ay ang mga tauhan ni Don Paquito at maaaring nandito sa lugar si Vincent. Nagtakbuhan ang mga tauhan ni Don Paquito nang dumating si Vincent sa lugar. Napag-alaman natin na kapatid pala niya si Micaela at ang pakay niya sa lugar ay sagipin ang kanyang kapatid. Nang hingin ni Eugene ang Conjuring Blade ay tumanggi si Vincent at naglaban ang dalawa. Hindi makatama ng atake si Eugene sa sobrang bilis ng mga kilos ni Vincent. Sa huli ay sumuko na lang siya at hinayaan si Vincent sa kanyang trip. Nabigo si Vincent na i-rescue si Micaela sa lugar dahil ipinadala na pala ni Don Paquito ang kapatid niya sa Kubikukuri Island kung saan nakatira si Mister Valdez. Doon ay sinabi niya kay Mister Valdez na inatake ng yokai ang kanyang mansyon at kinumbinsi naman siya ni Mister Valdez na ligtas siya sa bahay niya.
安全ですよ。
Sa loob ay tinipon ni Mister Valdez ang mga mayayamang businessman para maglaro at sumugal sa kanyang inihandang palaro kung saan pinaglalaban niya ang mga yokai laban sa mga yokai. Doon ay nakita ni Don Paquito ang yokai na si Helen na tinapat sa isa pang yokai na si Taguro. Ginamit ni Taguro ang tatlumpung porsyento ng kanyang lakas para labanan si Helen. Napasigaw sa galit ang isa sa mga businessman nang matalo ang kanyang tinayaan. Sinabi ni Mister Valdez kay Don Paquito na si Taguro ang kinuha niyang magiging bodyguard nila. Dahil dito ay kumbinsido na siya na magiging ligtas siya mula kay Vincent.
安全な場所へ移動させましょう。
Pagtapos ay nilipat na nila ng kulungan si Micaela, ngunit nang buksan nila ang trapal ay nagulat sila nang wala na dito si Micaela. Successful na naitakas na pala siya ng mabait na tauhan ni Don Paquito. Ngunit nang pasakay na sila sa helicopter ay nagulat sila nang makita ang kuya ni Taguro para pigilan sila. Pinatay niya ang tauhan na dahilan para humagulgol sa iyak si Micaela at mag-produce ng sandamakmak na crystal gems. Tuwang-tuwa si Don Paquito nang makita ang mga ito at tila ba malapit na makuha ni Mister Valdez ang buo niyang tiwala. Nag-request si Don Paquito na asikasuhin sila Vincent at Eugene na nahuling nanggulo sa kanyang mansyon.
に始末させますよ。
Sinabi ni Mister Valdez na ang Team Taguro na ang bahala sa kanila. Ang team na ito ay kinabibilangan nila Karasu, Bui, nakababatang Taguro at kanyang kuya. Kinabukasan ay chineer up ni Charlene si Eugene mula sa pagkatalo niya mula kay Vincent. Sinabi niya na may nahanap na si Master Jericho na magti-training kay Eugene para mas lumakas siya. Ang pangalan daw niya ay Master Jeremiah, isang sikat na martial artist na gumagamit ng Reiko Hadouken. Narinig ni Alfred ang usapan nila at nagpasya na sasama siya sa training ni Eugene.
え？
Sa sumunod na araw ay pinuntahan na nila ang templo ni Jeremiah. Hindi niya alam kung bakit nandun din si Alfred kaya naman ay nagpaliwanag siya na gusto niyang mag-training para magpalakas at matalo si Eugene.
いい気合だ。
Sa kalagitnaan nito ay nag-away sila ni Eugene at nang marindi si Jeremiah sa kanilang ingay ay ginamit niya ang kanyang kapangyarihan. Agad nilang sinimulan ang kanilang training kung saan kailangan ni Eugene na mag-finger stand sa loob ng twelve hours.
Na-disappoint siya kay Eugene na mabilis na sumuko sa kanyang training. Hindi niya nagigets kung ano ang point ng finger stand sa kanyang pagpapalakas at pagpapabilis para labanan si Vincent.
かかってきな。
Hinamon niya si Eugene para makita niya ang magiging bunga kung sakaling seryosohin niya ang training. Nakita niya na ginagaya ni Eugene ang teknik ni Vincent at sinabi niya na hindi lang bilis ang pwedeng ipangtapat sa bilis. Sa isang punto ay nagawa ni Eugene na gayahin ang teknik ni Jeremiah na ikinagulat naman niya. Sa huli ay hindi siya umubra kay Jeremiah, ngunit dahil dito ay bumalik ang gana niya sa pagtitraining. Nagpahinga siya at nakita si Alfred na nagtitraining pa rin hanggang ngayon. Inatasan siya ni Jeremiah na hiwain ang malaking bato gamit lang ang espada na gawa sa kahoy. Dumating si Jeremiah at sinabing mas kahanga-hanga ang determinasyon ni Alfred kumpara kay Eugene. Hindi daw siya magtataka kung balang araw ay matalo siya nito sa lakas. Kinagabihan ay nagmukmok si Vincent dahil bigo pa rin siya na masagip si Micaela. Kinomfort siya ni Dennis na hiningi mula sa kanya ang Conjuring Blade para isaoli kay Eugene. Tumanggi siya at nagalit dahil napapansin niyang napapalapit na siya sa mga tao. Sa parehong gabi ay nakita natin ang nasa ilalim ng sinkhole. Sa ilalim ay itinayo pala ni Mister Valdez ang isang facility kung saan gumagawa sila ng makina na kayang magbukas ng malaking lagusan papunta sa mundo ng mga halimaw.
が必要となります。
Sinabi ng scientist na kailangan pa nila ng pondo para mas lalong mapalakas ang enerhiya mula dito. Dahil nakukuha na niya ang tiwala ni Don Paquito at iba pang businessman ay kampante siya tungkol dito. Kinausap din niya si Taguro na suportado ang kanyang misyon na pagdugtungin ang mundo ng mga tao at halimaw. Sinabi niya na masyado na siyang malakas para sa mundo ng mga tao at gusto niyang pumunta sa mundo ng mga halimaw para labanan ang mas malalakas na nilalang. Sa puntong ito ay fourteen days nang nagtitraining si Eugene at mapahanggang ngayon ay palpak pa rin siya sa finger stand. Sinabi ni Jeremiah na hindi pa rin siya uubra kay Vincent sa lagay niyang ito at mas mabuti pa raw na sumuko na siya sa pagtitraining at pagiging spirit detective. Marami naman daw ang pwedeng ipalit kagaya na lang ni Alfred. Wala din daw magagawa si Master Jericho kung mag-quit siya at hindi basta-basta babawiin ang buhay na ibinalik sa kanya. Sinabi naman niya kay Charlene na i-report kay Jericho na nagsasayang lang sila ng oras sa pagtitraining kay Eugene. Sa spirit world ay ibinalita na niya na nauubos na daw ang pasensya ni Eugene sa training.
Huh?
Nakita naman ni Eugene na hanggang ngayon ay hindi pa rin sumusuko si Alfred sa paghiwa ng bato kumpara sa kanya na malapit ng sumuko. Napagod siya at naalala ang pagiging hopeless niya na ipagtanggol ang mga tropa niya mula sa yokai. Muli niyang ginamit ang espada at dahil sa kanyang determinasyon ay nagawa niyang mahiwa ang bato gamit ang spirit sword. Na-inspire si Eugene sa kanya at muling bumalik sa training. Lumipas ang ilang araw ay na-master na ni Eugene ang training na ilang beses na niyang muntik sukuan. Natuwa sa kanya sila Charlene at Jeremiah. Sa labas ay pinakita na sa kanya ni Jeremiah ang dahilan kung bakit yun ang training na binigay sa kanya. Sinabi niya na iputok ang ray gun sa labas. Nagulat sila Charlene sa napakalakas na energy na nilabas ni Eugene.
Maging si Tagoro ay naramdaman ang enerhiyang ito at nakaramdam ng matinding alam niyo na. Na-excite rin ang kuya niya dahil baka nga makita ulit niya ang isang daang porsyentong lakas ni Tagoro.
Sasakalin ka ng
Naramdaman ni Jeremiah ang presensya ni Tagoro kaya naman ay kinausap niya si Eugene.
Ipapasa ko sa iyo ang aking kapangyarihan.
Pinagkatiwala at binigay niya kay Eugene ang isang orb na magiging susi ni Eugene para magamit ang estilo ng Reiko. Sinabi niya na dito na nagtatapos ang training nilang dalawa at maaari na nilang lisanin ang templo. Nangako ang dalawa na babalik sila para mag-training ulit at nagpaalam na kay Jeremiah na proud na proud sa kanilang dalawa. Kinagabihan ay pinuntahan ni Tagoro si Jeremiah. fifty years ago ay magkaibigan pala sila at martial arts partners rin. Ngunit noon pa man ay puro pakikipaglaban lang ang nasa utak ni Tagoro at upang maging mas malakas ay binenta niya ang kanyang kaluluwa.
年前のまんまだ。
Simula noon ay hindi na siya tumatanda. Nang malaman niya na binigay na ni Jeremiah ang Reiko kay Eugene ay napagpasyahan niyang ligpitin na lang si Jeremiah. Naputol ang eksena sa Yukimura Diner kung saan nagmumukbang si Eugene. Dumating si Jenny at kinamusta siya dahil ilang linggo na siyang hindi pumapasok sa school. Nang matapos kumain ay lumabas na siya kasama si Jenny. Sa kanyang paglalakad ay nagulat siya nang biglang maglaho si Jenny. Nakita niya na kinidnap ni Vincent si Jenny at agad naman niya itong hinabol. Nagmadali naman si Charlene na hingi ng tulong ni Alfred sa pagsagip kay Jenny. Narating ni Eugene ang lungga ni Vincent at agad naman niyang sinimulan ang kanyang atake. Sa isang punto ay ginamit pa nga niya ang Spirit Punch laban kay Vincent. Ginamit ni Vincent ang kanyang bilis ngunit nakakayanan na itong sabayan ni Eugene. Nagkaroon ng pagkakataon si Eugene na gamitin ang ray gun laban kay Vincent ngunit nakailag naman siya mula dito. Muli niyang sinabi na ibalik si Jenny at bago pa matuloy ang laban ay pinigilan sila ni Dennis. Sinabi niya na hindi si Vincent ang kidnapper ni Jenny. Bago pa tuluyang mag-walk out si Vincent ay binanggit ni Dennis na alam na niya kung nasaan si Micaela. Samantala, sa isang barko ay makikitang doon pala dinakip si Jenny. Sinampal niya si Vincent at nakita niya ang katotohanan na nagbabalat kayo lang pala ang kapatid ni Tagoro bilang si Vincent. Dinala si Jenny sa Kubikukuri Island kung saan nakakulong din doon si Micaela. Ang pagkakadakip ni Jenny ay plano pala ng kuya ni Tagoro para ilor si Eugene sa lugar at labanan ang kanyang bunsong kapatid.
弟のために。
Sinabi ni Mister Valdez na ipapadala na niya ang imbitasyon sa mga mayayamang businessman dahil malapit nang magsimula ang palaro.
招待しなければいけないな。
Sinabi ni Dennis sa dalawa ang kanyang natuklasan at may hinala rin siya na parang isang trap ang pangingidnap na ito. Gayunpaman ay gusto pa rin ni Eugene na sagipin si Jenny sa Kubikokori Island at hiningi niya ang tulong ni Vincent para iligtas din daw si Micaela. Sa daan papunta doon ay naabutan sila ni Alfred at sinabing gusto niyang sumama sa kanilang misyon.
に付き合ってる暇はない。
Nagkaroon ng saglit na trash talk sila Alfred at Vincent hanggang sa salubungin sila ng tauhan ni Mister Valdez para sunduin papunta sa nasabing isla. Sa huling eksena ay makikita ang malaking butas mula sa malakas na suntok ni Tagoro na naging dahilan ng pagkatalo at pagkamatay ni Master Jeremiah.